Honda Wave 100. Okay, so ginawa natin to ngayon, ano, nilagyan natin ng sidecar, ano, yung ating Wave 100. Tsaka kanina nga pala galing ako sa ano eh, sa LTO pre. Tapos so ayun, nung nasa LTO na ako, kasi tinanong ko kasi na kung paano ko marirehistro yung Honda Wave 100 from single, ano, kasi single motorcycle to eh, single, tapos gagawin na nating with sidecar. So maliban kasi ron, so tinatanong ko lang naman yung requirements nila kung paano, anong proseso. Kasi yun nga, ano, single siyan, tapos gagawin na natin with tricycle sa status doon sa kanyang certificate of registration, ano. Pinaka kailangan, kukuha pala ng ano, kukuha nun pre ng certification, affidavit of change body pala. Affidavit of change body ng motor sa nagnonotaryo nyo kukunin yun eh. Naghahalaga daw ito ng mga 300 to 400 yung halaga niya. Affidavit of change body ng motor. Sa mga nagko-convert, yung mga scrambler, ganun din pala yung ginagawa. Affidavit na yon, ano. At saka maliban doon, eh, yung motor kasi na yan, nung mabili ko second hand. No, second hand yung motor na yan nung mabili ko. Matagal na sa akin yan eh. Binata pa ako, motor ko na yan eh. Kaya di ko na rin mabitaw-bitawan. Hanggang nagpamilya ako, gamit-gamit ko yung motor na yan. Hanggang sa nagkaroon ng bago, so para hindi sa ma-dispatch siya, nilagyan na lang ng sidecar para gamit pa rin namin. Eh, so ayun ano, affidavit of change body kailangan. Maliban doon, yung original na OR/CR kailangan i-present para mairehistro nga siya ng with sidecar na. Original certificate of registration kailangan. Tapos second hand nga siya, kailangan din syempre yung ano ba yun? Yung deed of sale pala kailangan. Maliban sa deed of sale, 2 valid IDs nung unang may-ari ng motor kailangan. 2 valid IDs. At saka ano pa ba yon? So kaya lang naman kailangan ng 2 valid ID na yon, gawa nga ng halimbawa yung motor mo nabili mo second hand, deed of sale lang yung pinaka-pinangahawakan mo, nasa iyo na yan. So mas mainam sana kung naipa-transfer mo siya kaagad sa pangalan mo. So sa pag-transfer naman ng sa pangalan niyan, kailangan pa ipakuan HPG Clearance, kailangan mo pa dalhin yun doon para maano nila, may comply para sa change of ownership ano. Okay, so ayun, hindi pala biro yung pagpapa ano, galing sa single tapos gagawin mo ng with tricycle ano. Yun kailangan original OR/CR, deed of sale na notaryado, tapos ano pa ba yun pre? Yung kwan, two valid IDs nung unang may-ari. With signature niya yun ano, two valid IDs nung unang may-ari kasi nga hindi pa napa-transfer sa akin yung pangalan niyan eh. Ang problema eh hindi ko na makontak yung unang may-ari niya kasi matagal na yan eh. Tagal na sa akin yan, hindi ko na makontak. So trinay ko naman hanapin sa ano, sa Facebook. Hindi ko, wala na, hindi ko rin siya matuntun doon. Tapos yung address naman, sinubukan ko rin puntahan pero wala na. Sabi ko patay. <laughs> So yun, eh pinaalam kong ganun sa LTO, eh hindi daw pwedeng wala yung ano requirements na yun na kailangan eh nakakomply doon sa unang may-ari. Kasi yung valid IDs ang kailangan ko eh, na hindi ko maipresenta. So sa ilan na gusto nyo pala mag with sidecar, dapat una pa lang, sabi niya, dapat una pa lang pre, eh pinaano mo na, pinarehistro mo na ng kwan, ng with sidecar para di ka na mahirapan kasi may, yun yung mga requirements niya, no. OR/CR na original nandiyan naman sa akin eh. Yung valid IDs niya ay nawawala. Deed of sale nandyan na notaryado. So ayun, tsaka expire na rin to. Last registration niyan ano eh 2018. So mula 2018 hindi ko na rin naparehistro kasi natambak na lang yan sa bahay eh. Kailan ko lang nabilhan ng sidecar, second hand din yan. So tapos yung sidecar, sabi nila, halimbawa naman ano, halimbawa daw bago yung sidecar mo, kailangan din nila ng resibo. Sabi ko, <laughs> resibo ng sidecar nung pagkabili, sabi ko grabe naman. Parang tagilid yata yung ano, yung motor ko na to, kung gagawin pa talaga natin ano, tricycle yan. So ang sabi naman sa akin, pinaka-advise nila kung hindi ko daw maipipresenta yon, eh kuha na lang ng bago, kahit second hand na motor na yung rehistro niya with sidecar na para automatic rehistro na lang siya diretso ano. So ayun, medyo nalungkot ako ng konti. Pero mapaparehistro nyo sa inyo ano, sa sitwasyon nyo na available yung mga requirements na hinahanap nila, marirehistro naman siya. Yun yung pinakaparaan niya ano. Kailangan lang may comply yung mga requirements. Eh kaso yung sa akin kasi tagilid eh. Hindi ko na matuntun yung may-ari. Hindi ko na matuntun yung pinakamay-ari nito.
Ayun lang. Tsaka ewan ko, di ko alam kung, pero tatry ko pa rin na ano, mahanap siya. Yung size pala ng sidecar na yan, ano, size 28. Ayun, size 28 siya. Maliit lang yan kasi yung una nakakabit dyan ano eh, Smash na 110. So kayang-kaya naman ng makina. Hindi naman ganong hirap. Lima nga pala kami sakay niyan lagi. Ako, yung asawa ko, tapos yung tatlong bata. Service namin pag ano, pupunta dito sa dagat. Ayan, dagat yan. Nasa ano tayo ngayon? <laughs> Nasa Naic, Cavite tayo. So may mga dagat dito. Papasyal ko na rin kayo mamaya. Ayan yung ating ano, Honda Wave100 na with sidecar. Nagandahan lang ako nito sa ano eh, yung una, yung ayan, yung itsura ng sidecar niya. Maganda. Okay, panalo. Hindi ka lugi sa 5,000. 5,000 lang pala bili ko niyan pre. Yung sidecar na yan. <laughs> Nabili ko yan halagang 5,000. Hindi na masama ano. Okay, so tara. Pasyal ko naman kayo ngayon sa ano, doon sa dagat. Okay, sa suspension. Dalawang suspension pa rin niya. Naglagay lang ng extension isa. Kaya dalawa sila. Ayan. Size 28. Magian to, sidecar na to. Kayang-kaya ng ano, Wave 100. Hindi hirap. Ganyan pala yung pinagkabitan niya, ganyan. Inusli lang nila ng kaunti, bahagya. Ayan. Nakaganon, parang pa letter L. Tsaka hindi to nahirapan no ikabit kasi nga yung motor na kinabit dito dati sa sidecar na to is Smash. Smash na 110. 110 ba yun? 115. 115 yata yun yung Smash. So ayun. Hindi nahirapan kasi halos saktong-sakto lang, wala nang ganong ibang ano modification na ginawa sa pagkabit. Salpak na lang, plug and play. <laughs> Plug and play to kung tawagin eh. Itong pagkakaano ng sidecar na to. Okay, tara, doon tayo sa dagat pre. Okay. Tara. Naic, Cavite. Mabangus. Nasa Mabangus tayo ngayon ano. So, taga dito lang din kasi ako eh, malapit. So ayan, kahit nasa pandemic tayo ngayon ay may naliligo. Pero inallowed naman na dito. Ano na to eh. MECQ na dito po eh sa amin. Ganda ng dagat dito. Maalon, presko hangin. Tsaka tinan mo yung pagka-low tide niya. Para siyang mayroong island sa gitna. Ayan, yung mag-ina.
Ayan. So, ayun lang. <laughs> Nak! Kuya! Bye! Sa mga taga Naic Cavite, <laughs> shout out sa inyo, magkapit bahay pala tayo. <laughs> Woohoo! So, additional lang natin ano. So nag-inquire na rin din pala ako noon kanina. Kasi halimbawa lang, kasi yung sa akin expired talaga yan. Huwag yung tularan ano. So yung akin naman kasi hindi naman po lumalabas yan ng ano eh, ng subdivision. Dito lang po yan sa amin. Hindi ko yan nailalabas ng highway kasi nga yun nga, tadtad ng violation niya kung tutusin eh. So kapag ka ganon, yung motor eh expired, kasi tinanong ko na rin doon kanina nung nasa LTO ako. So yung expired na rehistro, pag mahuli nila, sila mga kachamba eh 10,000 yung penalty. At pwedeng impound yung motor, impound nila yung motor, tapos ticket pa yung inyong kwan. Pwede pang tikitan yung lisensya. So impound na siya, tsaka hindi nyo yan makukuha, hindi nyo yan matutubos nang hindi pinaparehistro yung motor. So isasabay nyo na yon pag halimbawa mahuli. Tapos ticket pa sa lisensya, driving with unregistered motorcycle. So ayun, panibagong kwan yun, panibagong violation pre ano. Tsaka halimbawa naman, ito kasi pwede ko iparehistro yung motor lang eh, pwede ko tanggalin ulit. Halimbawa lang, pero hindi ko sinasuggest na ganun yung gawin nyo ano. So halimbawa naman, nakarehistro yung motor, halimbawa nakarehistro yung motor sa inyo. Tapos eh sa papel niya, hindi naman naka-attach yung with sidecar, eh 5,000 pala, 5,000 daw po yun. So 5,000, another 5,000 yung violation na ipapataw sa inyo. So ayun, medyo mabigat sa bulsa at talagang aaray at aaray ka. <laughs> So ayun lang. Hangga't maaari, wag nyong isapalaran ano na ibiyahe yung ganito. Wag nyo nang tularan yung akin kasi yung akin hindi naman to nakakalayo eh. So ayun lang. Okay, so hanggang doon lang yung ating discussion ano. Sana may naiambag sa inyo. At alam ko yung magki-click nito eh, yun din yung hinahanap na katanungan at kasagutan. So ayun lang. Hanggang sa muli, pre. Paalam. <laughs> Ingat sa biyahe. Ride safe lagi.